Now, kung tayo po ay uh, pagpipil, uh, pahaharapin sa Diyos, no? Kanino kaya titira ang Diyos? Sa mga rebulto o sa tao? Kung ang tunay na Diyos, ayaw niya sa mga Diyos-Diyosan, sa mga rebulto, saan siya pwedeng tumira? Yung kanyang espiritu. Saan pwedeng manahan ng kanyang espiritu? Sa palagay nyo? Okay, tignan natin sa Bible. Unang Korinto tres, labing-sais at labing-siyete, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Verse seventeen, paparusahan ng Diyos ang sino mang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan.